What is up mga bapayan? For today's video po ay samahan niyo po kami tumugtog dito sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga. At for the first time nga mga bap ay makakasama po natin sa asiste ang Saint Magdalene Band ninety-eight Kabataan ng San Rafael, Bulacan. Kaya naman intro! Pasok! Maaga pa nga lang mga bab ay nandito na po kami sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga. At sa video ito nga mga bab ay bago po ang ating kanya. Kaya naman sino bang tanga ang isusubo ang kanya nang hindi pa hinihugasan? <laughs> Ewan ko na nga lang kung ano pang lasa niya. Siguradong sigurado, lasang kahoy yan mga bab. I know you know it! Dito nga mga bab, kami po ay nagre-ready at naghahanda na para pumasayo dito sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga. At syempre mga bab, kami po ay nagpapasayo na dyan. At dito po sa tapat ng kanilang chapel, kami po ay tumugtog ng Decolores. At syempre mga bab, kami po ay pumasayo na din papunta sa aming kakainan ng almusal. Alright! Para sa ating almusal mga bab, meron po tayong napakainit at very hot na sopas. Ayan ang ating almusal ngayong araw ay sopas. Alright! Pinili ko talaga dyan mga bab yung napakaraming hotdog. Syempre ang ating favorite tender juicy hotdog. Alright! At tignan nyo naman mga bab, yan lang po ang kinain ko. Pero tignan nyo po ang ating tiyan. Naku po, nilobo na naman. <laughs> Pagkatapos nga namin kumain ng almusal mga bab, ay nagdance na po ang ating mga majorettes. Alright! At syempre nga mga bab, after at pagkatapos namin kumain ay pumasayo na po ulit kami dito sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Wow, Lubao! Kami nga mga bab ay nagpahinga muna dito sa uncovered court ng Santa Cruz, Lubao, Pampanga. At habang kami nga po ay nagpapahinga ay meron po kami nakilalang ditong vlogger. Ayan kuya, shoutout sa'yo kung sino ka man. <laughs> At dito nga mga bab, si baby ay nag-drill na ng mag-isa. Tingnan nyo naman mga bab, halos kasing laki niya lang yung junior size na baho. <laughs> At ayan na nga guys, nabibigatan na nga daw si baby sa baho. Pero tingnan nyo yung gamit niya mouthpiece. Mouthpiece ng trumpet. <laughs> At ito nga si Kuya Vlogger, pinagdala niya kami ng tubig o tsaka yelo. Basagin na lang daw tapos ilagay sa baso. <laughs> Pagkalipas nga ng ilang oras mga bab, kami po ay pumunta na dito sa aming kakainan ng morning merienda. At ayan, siguradong sabog na naman ang aking tiyan. At dito nga mga bab ay binuksan ko na talaga yung uniform ko para naman makahinga yung aking tiyan. <laughs> O diba, sarap buhay talaga yung mga mosiko eh. May party na, busog na busog pa. <laughs> At ito na nga mga bab, pagkatapos din namin magmerienda kanina, eh nagpahinga lang kami ng onte dun sa simbahan. Tapos guys, pumunta na kami dito sa aming kakainan ng lunch. <laughs> So sobrang busog nga mga bab, itong kasama ko na babaliw na oh.
Tumingin ka na.
I see I can be a perfect daughter when I come back to the water, no matter how hard I try. <laughs> At ito nga mga bap, kahit busog nga ako, eh matatanggihan mo ba ang napakasarap na sinigang ng mga Kapampangan? Guys, let's eat sigang. Sinigang na baboy. At syempre mga bap, pagkatapos po natin kumain, eh syempre wag natin kakalimutan tumugtog bilang yan na rin ang kapalit sa pinakain nilang napakasarap na pagkain. After nga ng serbisyo ngayong umaga mga bab, kami po ay magpapahinga na. At fast forward nga mga bab, mag-aalas tres na po ng hapon, kaya kami po ay magpapasayaw na ulit bilang isa ito sa aming mga serbisyo ngayong hapon bago ang prosesyon. At syempre mga bab, nandito na naman po tayo sa part na aking pinakagusto, ang kainan. Alright, at dito mga bab, meron po tayong napakasarap na mga pagkain. Ang dami yan guys, hindi ko na masasabi isa-isa. Pero dito nga guys, eh kunwari diet muna tayo. <laughs> Naninibago nga ako sa sarili ko dyan mga bab, dahil yung pinggan ko talaga, eh, hindi naman ganyan guys. Dahil ang pinggan ko po talaga, eh bundok Arayat, eh yan, Chocolate Hills lang po yan eh. <laughs> At pagkatapos kong kumain mga bab, syempre tumugtog na po kami. Alright! At pagkatapos namin kumain at tumugtog mga bab, kami po ay maghahanda na para sa aming prosesyon. Guys, ito nga po pala ang aking pang-apat na yatang tugtog dito sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga. At sobrang trauma na nga ako sa pasayuhan at prosesyon dito mga bab. Pero ang sabi nga nila sa akin, eh maikli lang daw po yung tutugtugan namin. Kaya naman let's see ngayong prosesyon kung maikli nga ba ang ating prosesyon. Nagsimula na nga po lumakad ang prosesyon mga bab, at legit nga na maikli lang ang rota namin ngayon dito sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Pero inabutan nga kami ng mahinang ulan mga bab. At dito nga po ay malapit na po kami sa chapel. Kaya naman po nagsimula na magbatalya ang ating mga kasama. At dito nga mga bab, eh talaga naman pong usong-uso ang batalya. Kahit sa ang lupalop ng Pampanga mga bab, ayan, usong-uso po yung batalya na yan. Yung tipong pag tumigil kang tumugtog ng batalya, eh konti na lang talaga, eh kukuyugin ka na ng mga tao.
Ni Bob.
<laughs>
Ano masasabi mo sa vlog ni Bob?
Ano, nakakapagod.
Ikaw, ano masasabi mo sa vlog ni Bob?
Hingal ako.
Ha?
Hingal ako.
Ano masasabi mo sa vlog ni Bob?
Ano masasabi mo sa vlog ni Bob? Wala, wala. Medyo ano masasabi mo sa vlog ni Bob?
At dito nga mga bab ay nakabalik na po kami sa uncovered court ng Santa Cruz, Lubao, Pampanga na kung saan nandoon din po ang mga fireworks. At syempre mga bab, dito na rin po magtatapos ang prosesyon. Isa sa mga pinakamahirap na serbisyo sa asiste dito sa Pampanga ay ang prosesyon at ang fireworks kasi guys, diretsong batalya po yan. Lalo na't ayaw ng mga tao na tumitigil ang mga musiko, lalo na pag fireworks na at sinasayaw na ang mga santo. At syempre mga bab, ang best part pagkatapos ng lahat ng serbisyo buong maghapon, eh ang kainan ng dinner kasi guys, madalas ang dinner po ang pinakabongga sa lahat. Kaya naman kami nga mga bab ay super enjoy ni Bab Bab Randello. Tingnan nyo naman guys, nonchalant pa siya kumain habang itong isang kumakain na to eh napaka O A. Tingnan nyo naman. <laughs> At ayan na nga mga bab, tapos na po ang aming asiste. At syempre special shoutout muna kay Ate Janelle sa pagsama sa akin sa kanilang banda at kay Irish na nag-vlog takeover sa aking vlog, alright? At syempre maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga nakasama ngayong araw. Ayan, salamat nga din pala kay Boss Jun Kinlad sa pagpapastay niya sa amin sa kanyang munting bahay, alright? At sa lahat ng musiko at majorette ng Saint Magdalene Band ninety-eight Kabataan ng San Rafael, Bulacan, maraming maraming salamat po. At syempre lastly, ang mga taong nakakilala sa atin dito sa Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At syempre mga bab, kita-kits po tayo sa susunod na tugtugan. Hanggang sa muling vlog. Alright!